Kung isa ka sa mga palagiang nakakaramdam ng pananakit ng puson, tamang-tama ang video na ito para sa iyo. So sa video na ito, pag-usapan natin ano yung mga dahilan kung bakit sumasakit ang mga puson ng kababaihan and yung mga health tips na pwede natin ibigay para mabawasan to. Unang-una po dyan yung endometriosis. So, ang nangyayari dito, yung lining ng matres ng babae napupunta sa ibang parte ng matres niya. Pwede sa body ng matres, pwede dun sa may ovaryo, pwede rin sila mahirapan magbuntis, and pwede rin na maging heavy yung menstruation nila. Kadalasang reklamo rin ng mga pasyente, nagbabago yung level ng pain ng dysmenorrhea nila. So, kunwari, nung 2 years ago, okay pa yung dysmenorrhea nila, kinakaya pa nila. Pero ngayon, sobrang sakit na, hindi na nila kinakaya kahit ng pain medications. Minsan, kahit anong lambing ni mister, hindi na rin kinakaya. PID or pelvic inflammatory disease. Kadalasan yan sa mga mas batang kababaihan na mas sexually active, mga 20s to young 30 years old. Consequence po yan ng STD or STI, sexually transmitted infection. So kung may history po kayo na madalas kayo makipagtalik na walang protection, kaya sa mga madalas makipagtalik na walang protection, ingat-ingat. And kung kayo po ay nagdu-douche, ang ibig sabihin nito yung hinuhugasan niyo yung puwerta niyo, yung mismong loob ng tubig, tubig na may asin, or any form ng fluid na pinapasok niyo sa puwerta niyo. Hindi dapat basta-basta naglalagay na kung ano ng products sa puwerta ng mga babae. Kasi risk factor po yun for infection. Sunod, yung myoma. Very common. Kadalasan talaga to sa mga kababaihan nagpapa-ultrasound. Non-cancerous naman to and benign siya. Ang problema lang, nagkakaroon ka ng bukol dun sa matres mo. And since meron kang bukol sa matres, pwede mo minsan makapa yung sa may puson mo na napapansin mo medyo lumalaki, medyo nagkakaroon ng discomfort, medyo bumibigat. Pwede rin sila mahirapan magbuntis and pwede rin magkaroon ng sobrang sakit na dysmenorrhea. May mga scientifically proven ways para mabawasan yung kirot ng dysmenorrhea namin. Unang-una sa diet, damihan po yung pagkain ng isda, damihan ng pagkain ng prutas, and mga high-fiber vegetables. So kung sanay kayo na kumain ng manok or mga pork or mga beef, palitan nyo na lang ng isda. And kung sanay kayo mag-dessert ng mga matatamis, palitan nyo po ng fruits and vegetables. Next, regular exercise. Kapag regular po kasi exercise natin, mas maganda yung blood flow sa buong katawan. And of course, lalo na dun sa may puson or sa may pantog natin. So, kapag maganda yung blood flow dun, mas maganda yung response ng katawan natin sa inflammation, mas nababawasan yung kirot, and mas tumataas yung levels ng endorphins. So, ito po kasing endorphins, mga natural painkillers yan. So, kapag nag-exercise tayo, mas tumataas yung levels ng endorphins sa katawan, mas bumababa yung pain tuwing dysmenorrhea. Kung meron kayong tanong, comment down below, and kung nag-benefit ka dito, please follow my Facebook page.